Hello mga ka-idol. So andito pala kami ngayon sa India, Tuticorin.
Third ba? Muka na kayo ay. Kuya, is third yun. Kuya, is pati yun.
Hi guys, uh, dito po kami ngayon sa...
Shout out sa mga kaibigan natin dyan.
Ay talaga.
Dito kami sa Tuticorin, India mga kababayan.
Sa mga mikos-mikos, insan.
Mga ating mga pinsanin natin.
Mga insan.
<laughs> Meron na kaming uh, tinatawag na pagtitipon mga kamag-anak.
<laughs>
<laughs> Sabay tingin sa akin eh.
G P G R G. Sir! Ay talaga.
At dito sa port na ito, inakyat kami ng mga inspector superintendent. So nag-inspection kami ng lifeboat. Sa aming pag-inspection, may nakita kaming barko, isa itong container, at parang tumagilid na. Alright, Romeo Alpha, pasok!
Lubid na lang. So, so pasabot gani ana, ang iyahang balas na wa niya mo gamiti og healing, healing tank nga mo oh, mobalhin dito pikas ang tubig.
Sus, kuyawa na. Hiling, no? Agoy.
So dapat para mo uh, mo upright ang iyang barko.
Lubid nila gapugong, ano?
Oo, tu tubig dapat mo na dapat iyan na ng uh, aksyonan diretso kay dili dako na raw na five five murag ten degrees na may tagilid ana. Dako na man kay na.
Sus.
Na na eh. Mga mga kababayan na mga kamarino na to. Bantay gyud ninyo ng mga inyong mga barko nga di mo tagilid. Ano mo baliktad ta ni. Salamat sa inyong mga pakikinig sa at mga programa.
Ah, musaka pa.
Yung dalawa. Good morning, good morning. Morning. Good morning. Yes, sir. How are you?
<laughs> Ayos talaga.
Yummy.
Ice cream yummy. Sa'yo tayo. Romeo Alpha, Romeo Alpha. G P R G.
Mga kaibigan natin, kami nakalaya na.
Sir.
Sige, sir.
Wala akong ibang ibabaon kundi thank you.
Sir.
Okay.
Sir. Woo!
Walang yaka, walang yaka na.
Uy, ay, Gilak Port.
Ayaw na kitang kasama.
Okay, go.
Ingat, ingat, ingat ha. Salamat ha.
Idol. Eh, sir. Yes, sir. Sige, sir.
Taga Kwan yan, taga Davao.
Oh, sige, sir. Ikaw ko ba? Ay, dili oy. <laughs> Segundo ra ko.
Sige lang, kung ano may tulong ko, tulungan ko. Okay, continue ko lang yan sa'yo.
Dali na. Boy seaman, masarap talaga pag pauwi na. Ito yung pinaka magandang kinabuhi sa isa ka seaman nga kanang muuli na ka. Oh, Romeo Alpha oh. Yawa.
Yo.
Yee!
Sir.
Sir, amping sir, may kwan.
Ape, ape. Application. Bye-bye na. See you next.
Adonis, uh, this is a famous vlogger in the Victoria.
Yawa, sir. Yawa na Thank you, sir.
So thank you very much for the
Sir Idol.